So ngayong gabi po, no, ay tulog na po silang ngayong gabi. So magkatabi po silang matulog dahil nga po ay wala na po silang mapaglagyan. So hindi po natin siya makukontent dahil nga po puno na po ang ating cage, ang ating kulungan. Sana nga po makuha sila dito at sana nga po at mayroon po sa kanila pong mag-adapt. Nagsiksikan po sila sa isa pong karton na maliit po, no. So kanina pa siya dyan nakaabang, no. Hindi ko alam kung sino pong inaabangan po niya dyan. Bale ito pong kanto po, no, ay nag-crossing dito lang po yan siya sa may Port Avenue. Itong si Doggy. Kain kayo. Sige na, binantayan na kayo ni Doggy, oh. Na. So mayroon naman po sa kanila dito nagpapakain po, no. Yan po yung aso at pusa yung iniwan po ng matanda dahil nga po yung matanda ay kinuha na po talaga ng kanyang mga anak dahil sa sobra na pong tanda at hindi na po siya makapaghanap buhay. At ang mga alaga po niya, no, ay nandito lang po siya sa gilid. Dito lang po yan siya sa may Port Avenue. So ayan po, oh, at hindi po sila nag-aaway po, no. At talagang sila ay naghihintay na kunin sila ng kanyang amo. Pero hindi mo akalain na sila po ay hindi na po sila babalikan po ng kanya pong amo. So maraming maraming salamat po. God bless. Sana po mayroong mag-adapt sa kanila. So talagang ay hindi po sila po nag-aaway. Dahil nga po mahal na mahal po ang kanilang mahal na mahal po ang isa't isa sa kanila po, no. So pinagkasya na lang po ang kanila pong higaan po na karton. So yan po yung aso po ni nanay. Maraming maraming salamat po. God bless. Sige na, kain na kayo. Binantayan ka ni Doge. Ha? Ayaw mo doon? Kain na doon.